May patakaran kami sa ospital na ito. Walang deposito, walang serbisyo!
Ilang deposito ang gusto mo?
Balik tanawin natin ang pelikula ni The King Fernando Poe Junior na Kapag Puno Na Ang Salop noong nineteen eighty-seven.
Ah, ganun ba? Hindi ka pa rin natutuloy.
Bisitahin natin ang mga lugar na ginamit niya sa pelikulang ito. Kung ano ang itsura nito noong kinunan ang nasabing pelikula at kung ano na ang itsura nito ngayong twenty twenty-five makalipas ang tatlumpu't walong taon. Samahan nyo kami sa panibago nating paglalakbay at sa pagbalik tanaw sa nakaraan at masilayan ang mga pagbabago sa paglipas ng panahon. Shoutout sa mga supporters natin na sila Campos Mark Alvin, Michael D. Marucot, Jeff San Antonio, Mar Suarez, Roy Roy, Jeff Rock, Roland Ramos at kay Raliesik Bida na nag-request ng video na ito. At sa lahat ng ating mga supporters, maraming salamat sa inyo. Ang Smart Pansiteria na ginamit sa simula ng pelikula ay matatagpuan sa Tomas Pinpin Street, corner San Vicente Street, Manila. Sa loob ng Smart Pansiteria Restaurant, pinatay ni Dante si Cabo Madrigal. Fortune Walk Restaurant na ang nasabing pansiteryang ito, ngunit ito'y sarado na rin ngayon.
Matapos ng isang masusi at
Ang bahay pamahalaan ng Buenavista na ginamit sa pelikulang ito ay ang Old Municipal Hall ng Los Baños, Laguna na matatagpuan sa Villegas Street, Los Baños, Laguna.
Ito ang Juan Luna Street na kung saan naglalakad si Daking, bitbit ang mga nahuli niyang mga magnanakaw ng kalabaw na dadalhin niya sa munisipyo. Ito ang Juan Luna Street na nilakad ni Daking paliko sa Villegas Street patungo sa harapan ng munisipyo. Kuha mula sa itaas sa balkonahe ng munisipyo na kung saan matatanaw ang Villegas Street at ang Los Baños Public Market na nasa harap ng munisipyo. Kuha naman ito mula sa gilid ng munisipyo at ang balkonaheng ito nakatayo at nakatanaw si Judge Valderrama.
Hepe, ano nangyari sa asunto ng anak ni Mang Boyong?
Binasahan na kani-kanina lang. Absuelto.
Sa hagdanang ito, bumaba ang pamilya ni Mang Boyong na masama ang loob sa desisyon ni Judge Valderrama. Sa floating restaurant na ito na kung tawagin ay Dalampasigan, nagiinuman ang grupo ni Eddie Tuazon na kung saan pinagmamalaki niya sa grupo niya na nalusutan niya ang kaso na hinabla sa kanya.
Alam niyo naman na, sa dami-dami naging siyota ko, si Miding ang pinakapanis!
Eh, ito po, saan po ito?
Ayan.
Ito si Ma'am Sheila na nag-confirm sa atin na ito nga ang dalampasigan na ginamit sa pelikula.
Yan po yun. Dalampasigan po tawag po dyan.
Pero parang lumiit eh, no? Parang lumiit.
Kasi po, nung sinasira yun ng bagyo, medyo nano na po.
Mm. Pero dyan, nung wala pa yan dati yung ano.
Yung building na yan, wala pa yan, wala pa yan noon.
Opo. Ano pa pangalan niyan?
Dalampasigan.
Dalampasigan. Itong ito po yan, ano?
Yes po.
Ang galing, no?
Maganda, mas maganda siya noon, di tulad noon.
<laughs>
Ay, hindi tulad ngayon. Mas maganda siya noon.
Ah. Opo. Sige po, thank you po.
Okay po, sige po.
<laughs>
Pag ano, pasyal-pasyal po kayo.
Apo. Kayo po dito sa may, ano, sa munisipyo po kayo.
Yes po, opo.
Ano pong name niyo, ma'am?
Ako po si Sheila. Wala na.
Sheila <laughs> pa.
Hindi ko na isuot yung I D ko.
Thank you po, Ma'am Sheila.
Opo, sige po.
Apa.
Kay Judge, absuelto ka. Sa akin hindi.
Ayon kay Ma'am Sheila, nasira daw ito ng mga nagdaang bagyo at wala pa ang puting gusaling ito noon na kung saan dito kinuhaan ang anggulo sa pelikula. Ito ang likuran ng munisipyo at gilid ng Dalampasigan Floating Restaurant. Sa lawa na ito, hinagis ni Da King si Eddie Tuazon at ito ay nasasakupan ng Laguna de Bay.
Sige, parada mo. Pare, pare.
Sa kalsadang ito, sinalubong ni Mang Berto ang dalawang tauhan ni Judge Valderrama na umaasa na makausap niya si Judge.
Yung anak mong dalaga, maganda yun. Ba't hindi mo pagpatayin? Gusto mo yan, ako mano eh.
Walang
Noy! Noy!
Sa harapan ng hagdanan ng munisipyo, nag-away at nagkumprontahan ang dalawang tauhan ni Judge at si Mang Berto.
Bigay mo sa akin yan!
Sa gilid ng munisipyo, inagaw ni Mang Berto ang itak na gamit ng hardinero para lusubin ang dalawang tauhan ni Judge Valderrama na nang insulto sa kanya.
Papatayin ko kayo!
Dito, tinangkang tagain ni Mang Berto ang dalawang ito at dito rin siya binaril ng isa sa mga tao ni Judge. Dito sa mga baitang ng hagdanang ito, naganap ang pagbaril kay Mang Berto. At dito sa mga baitang na ito siya bumagsak, na duguan.
Sayang. Nahuli ako. Kung naririto lang ako, hindi sana nangyari ito.
Dito din bumaba si Judge Valderrama na iniyayabang kay Teniente Guerrero na kung nandoon daw siya, hindi mangyayari ang mga bagay na ito.
Ah.
Ito ang apartment na tinitirhan ni Sargento Sibal na kung saan dito rin manunuluyan si Teniente Guerrero.
Ah.
Huwag na ho, sir.
Aba, sige, tanggapin mo. Ayos lang yun.
Salamat, sir.
Halika, Sarge. Ay.
Ang apartment na ito ay nasa kabilang kalsada lamang ng F P J Studios. Ito ay sakop ng G. Roxas Street sa kanto ng Biak na Bato Street.
Ang aga naman yata niyan.
Pares muna tayo, Mario.
Salamat.
Shot muna, sir.
Hindi nga pwede. Duty pa ako eh. Oh.
Sa dulong bahay nakatira si Sargento Sibal, katabi ng poste ng Meralco.
Duty pa ako eh. Oh. Gaya ng dati, ang alak sa tiyan, hindi sa ulo para walang gulo.
Kuha ito sa kabilang kalsada upang masilayan ang kabuuan ng bahay ni Sargento Sibal.
Sir, andito ako sa outpost ng Doña Carmen Subdivision. At saka nga pala, oh, sir, kapupull out lang unang isang bangkay ho rito. Siya nga ho pala, sir, ang mga tama ng bangkay ay katulad din ng mga tama ng kasamahan natin pulis na pinatay ng psycho killer.
Ito ang Doña Carmen Subdivision na located sa may Commonwealth Street, Quezon City. Dito sinasabing nagtunggali si Teniente Guerrero at si Dante, na kung saan tinapos ni Teniente Guerrero ang mga ilusyon ni Dante. Ngunit sa panahon ngayon, puno na ng bahay ang lugar na ito at halos wala ka nang makita na malawak na bakanteng lote. Ang eksenang ito ay kuha sa loob ng bakuran ng F P J Studios na pagmamayari ni The King Fernando Poe Junior
Nagulat ka ba, Judge?
Ang F P J Studios ay matatagpuan sa kanto ng Biak na Bato Street at Del Monte Avenue, Quezon City.
Pati batas binaboy mo. Pinuno mo na sa loob, Judge. Malapit na kitang kalusin.
Dito, pinagbantaan ni Teniente Guerrero si Judge Valderrama na malapit niya na itong kalusin.
Bago mangyari yan, Sargento, pupunta ka muna sa impyerno!
Pagkatapos mo, Judge. Pagkatapos mo.
Kuha mula sa gate ng F P J Studios. Hindi lang po tayo napayagang pumasok sa loob sapagkat nag-a-allow lamang po sila na makapasok kapag may exhibit ang nasabing studio. Marami pong salamat at sa susunod na episode, ipapakita natin ang part two ng Kapag Puno na ang Salop.